Yo mga katongs, <laughs> napaandar na nga po namin yung yung pa natin, yung patubig doon sa gitna. So yung bagong robin natin ng binili, yung bagong water pump na diesel. So ayan, kung naririnig nyo, maandar na nga po. Naka-minor lang po yun kasi maliit yung hose. Ang lakas ng tubig. Maliit lang yung nakasaksok sa bungad. Pero okay na po yan, malakas na po yan. Naka-minor lang. Pero pagka inopen ko sa kabilang side na tayo magpapatubig, i-open ko na po yan. Masasagad natin. So maganda. Ganda yung water pump natin na yan. At ayan, sisimula na nga po kami magpatubig dito. Ang kaso mga katongs, yung namitas <laughs> hindi naman ano ano, hindi kasi marunong kahapon. Ayan, karayang naiwan, no. Gugulang na po ito. Dahil naiwan, no. Pitasin uli yan. Ayan mga katongs, daing malalaki. Ay, lakas ng tubig, oh. Ayun, sumasabog na rito yung tubig. Dalawa pa nakabukas, oh. Sumasabog pa rito. Ah, tatlo siguro ang pambukas dyan. Okay, tapos sasabayan ko ng budbud ng pataba. Ilalagay lang po muna natin yan yung calcium nitrate at urea para gumanda-ganda yung kanang dahon. Pag ganito yung tubig, eh mabilis tayo makapagpatubig. Kaya ganyan kalakas, ayan, oh. Dalawa na yung nakabukas dito, pero nakita nyo, kumakalat pa yung tubig dito. Tapos ang lakas ng pasok nung electric motor, isa lang ang nakabukas, ganun pa kalakas ang pasok. Mahina. Iba ho kasi yung one, yung pump. Malakas tumitito ng tubig talaga. Sumasabog pa yung tubig ngayon, ano? Oh, kumakalat pa. Sa lakas eh, no?
Papawin mo ano, tapos sasabayan mo na sarap pagka puno na. Bubudburan ko ng pataba. Daing malalaki pa ano. Ha? So yun mga katongs, bali ayan, uh, nagpapatubig na nga po kami rito. Kung saan eh, ayan, mukhang masasolve tayo sa tubig dahil malakas. Tingnan nyo, agos, lakas. At uh, pinapatubigan nga po namin to gawa ng patatabaan ko. So ang nilalagay ko lang po muna dito ay urea at saka calcium nitrate para umano yung kan natin, yung talong at gumanda yung lumapad-lapad ng konti dahon. Tsaka yung calcium nitrate para sa bunga eh, hindi maging mga baluktot. Tapos after three days, didiligan ko naman po ng ano, ng katorse at saka ng may halong konting botas. Yan. So ito po yon, may halo po na urea calcium nitrate. Ah, kasi po yung calcium nitrate, sa mga hindi nakakalam, hindi po pwedeng ihalo sa katorse. Gawa ng pagka po nagluso kayo ng katorse, kailangan huwag niyong lagyan ng calcium nitrate kasi uh, nag-iiba ano niya, kumbaga nagkakaroon ng chemical reaction. Yung pag hinaluan po ng calcium nitrate, para siyang maggugulaman yung kanya, yung yung pinaka pagka pinakatubig yon. Pagka naghalo ang nilusaw na katorse at saka nilusaw na calcium nitrate. So kailangan uh, ibubod po ng pataba ang ng apply yung calcium nitrate. Tulad po niyan, madali naman pong malusaw yan. Kaya ang ginagawa ko, binubudbud ko po. Binubudbud ko na lang sa yan dito sa tabi ng puno na sinasamahan, pagkayaring mapatubigan, ibubudbud para habang natutuyo tubig, nalulusaw yung pataba. So yung katorse kasi, matagal pong malusaw kasi yung mga katongs. Kaya ang ginagawa ko sa katorse, binubud, ah, dinidilig.
Okay mga katongs, hop. Iikuha natin doon. Ay hindi, ibaliktad nyo. Mahirap yan. Kailangan yan ang nakatawto. Yan yung lukot eh.
Pasok mo din.
Di kasi nakaikot to eh. So yan po mga katong, sa hanggang doon sa may timba yung napatabaan namin. Maluwang-luwang na rin. So gabi na. Ang gagawin ko, patutubigan na lang muna to. Ito kinakapos ng tubig to eh, yung kabiyak. At ayan, patututok ko yung hose dito dahil ako maglalamay. Si Batot si Wally uuwi ngayon yan eh. Hindi. Eh, kuwan, di baling yung suit nyo doon. Sa talong. Tapos liliko natin. Diyan oh. Diyan, diyan. Yan, yan. Yan, suit mo. Hindi, doon. Sa gawiran. Hindi, okay na yan. Sige. Ay, kaya tatama ano. Hindi, diyan yan, tama. Sige. Hirap. Ganyan mo, Wally yan.
Oh, baliin mo.
Doon, doon sa maluwang. Ayun oh. Mm. Mm. Doon, hilahin mo ron. Yan. Sige, hilahin mo. Sige. Sige, yan. Doon, doon. Yan, dyan, yan.
Tatapag sa kanan.
Saan ka lang. Yan, ah. Atras mo ganun, Wally. Atras mo yung dulo. Mm. Op. Ah. Okay na. Buksan nyo muna yung ano. Bukas ka ng apat. Tapos, apat. Yung mga... Ha? Di kaya didiretso dun yan?
Angat yan.
Hanggang doon?
Oo.
Hindi, sige, kahit hanggang dito mo lang. Lagpas nung may timba na yun. Sa nilinisan niyo ba to? Sarado mo. Sige, timba mo na.
Yung una may check ba?
Okay na.
Hmm.
Kaso, tumagilid. Bukas pantay natin. Tama.
Wala, andar naman di ganun. Ganyan lang, oh. Tiyempuin nyo lang. Oh, pag tumigas, ayan.
Oo, kanina hindi umaiyan.
Yo mga katongs, at nandito pa rin tayo sa gitna ng talungan, nagpapatubig. So ang oras natin ngayon ay kailangan natin tong gawin para sa ganun hindi masira yung ating halaman. So nabibitin na sa tubig kasi. Kaya sabi ko, naka-schedule kasi tubig niyan. Gawa ng dapat ay tatlong araw ang patubig sa talong. Tatlong araw pinapatubigan pala yung talong. Tapos tatlong araw yung sili. Siling Taiwan, siling panigang. Tatlong, tapos isang araw yung sitaw. So ang problema nga, hindi tayo, hindi nasusunod yun. Gawa ng kapag nag-harvest, walang nagpapatubig. At hindi naman kasi, wala naman kasing ibang ha-harvest kundi si Batod, si Wally. Eh alam niyo na yung ginagawa natin, eh nagtitinor. So alam niyo yung harvest sa isang linggo, tatlong beses. Dalawang talong, dalawang ay isang sili. So sisimula pa ngayon yung sitaw natin. Hindi naman natin pwedeng hatiin yung katawan natin.
Okay mga katongs. At ayan na nga po. Uh, nagpatay na tayo ng water pump. So alas alas otso ah, trenta y otso na. Bukas naman ng maga. Patagpos na itong dalawang binutas ko. Okay. Dali, magluluto tayo ng pansit canton. Ulam natin. So, ayan, kain po tayo. Ay.